Hello mga ka-bakers! Ituturo ko sa inyo kung paano mapapadali ang ating paglalagay ng cake sa ating mga tiered cake. So dito makikita nyo, nilagyan ko lang yung ating cake board ng sago straw, binutasan ko sa gitna, and then pinainitan ko sa lighter para yun ang magsisilbing pangharang dun sa ating cake. So yan, nakikita nyo, meron na siyang pangharang dun sa mismong cake board natin. So once na nilagay na natin yung cake dyan, makikita nyo na hindi na kayo mahihirapan pag mag-angat ng ating cake. So yan, ganyan siya. Ganyan ang kalalabasan niya. Yung ating sago straw, ayan, meron siyang pinaka-harang dun sa board na yan ang ating madaling hatakin. Katulad nitong nagawa na natin na cake. Ayan. Try natin buhatin. Ayan, pag binuhat siya, di ba napakadali niyang iangat? Kasi sa mga ibang baguhan na bakers, ang ginagawa nila is ipakukunin siya dun sa ating cake lifters. Kadalasan yun ang ginagamit ng ating mga beginners. So itong paraan na to is mas magpapadali natin yung ating paggawa ng ating cake. So nakikita nyo, nakasecure na yung ating cake dito. Nilagyan ko na siya ng mga sago straw sa baba para mas secure ang ating cake. Ayan ang ating finished product. Hindi pa siya nalagyan ng mga designs. Pinakita ko lang sa inyo kung paano natin mas mapapadali yung ating mga trabaho. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless you all.